At yun na nga mga idol, isang magandang araw at buti na lang umaraw. So bumisita nga pala tayo sa nabili nating nyugan malapit lang dito sa amin. So kasama natin si boss, sila mama, at may kasama tayong alam yung daan dito. So bali, isa to sa mga naipundar natin bilang pagtatrabaho natin sa abroad sa South Korea. Bali, tatlong ektarya siya, tapos sabi nung kasama namin, mahigit three hundred na puno. So magandang investment ang ganitong uh, nyugan guys, lalong lalo na kung naandito kayo sa probinsya. Kasi hanggat namumunga ang nyug, pwede nyo siyang pagkakitaan. So hindi lugi yung uh, perang ilalabas nyo. Kung mapapansin nyo guys, uh, medyo masukal, ma- madamo, tapos ang dami ng malalaking kahoy kasi parang napabayaan siya nung huling uh, pinagsanglaan nito. Kasi yung may-ari nito dati sinangla. Kaya ang ginagawa, uh, nag-harvest lang ng nyog tapos hindi na pinapalinisan. Kaya ganito yung itsura niya, parang napabayaan. Kaya kami nagpasama guys kasi nga hindi namin alam at gusto namin malaman yung uh, mga hangganan ng nyugan na yan. Kasi yung kabila niyan, iba na yung may-ari. So bali tatlong ektarya lang yan. Saka ang nyugan guys, parang ano yan, gold. Habang tumatagal, tumataas ang value. Kaya sa mga kapwa ko O F W, ng mga uh, nagbabalak mag-invest, pinakamaganda or may sasuggest ko sa inyo is nyugan, lalo na kung nandito lang din naman kayo sa probinsya. Siguro may advice ko na lang sa mga kagaya kong O F W, yung pagtitipid talaga guys, isa yan sa mga number one na kailangan gawin nyo kung gusto nyong uh, makaipon ng pera at makapundar. So kailangan nyo talagang magtipid. Tapos yun nga, iwasan yung gastos, yung luho, at syempre lahat naman ng O F W yung pumupunta sa ibang bansa, may mga goal yan kung ano bang uh, gusto niyang makuha. So dapat focus tayo dun. So kagaya ko, isa to sa mga gusto ko talagang uh, uh, mabili bago ako umuwi ng Pinas, bago matapos yung kontrata ko. At ito nga, sa awa ng Diyos, eh, ibinigay naman siya sa atin. At hindi na nga namin guys nalibot lahat kasi yung iba talaga napakasukal, tapos medyo pagod na rin naman. So nagpahinga na lang kami at uh, nagpalipad na lang ako ng drone para makita ko yung uh, buong area talaga.